Si Rui Hachimura ang isa sa mga susi sa playoff run ng Lakers last season at nagawa niya yon kahit na isang taon pa lang siya sa LA. 2019 pa ito na draft pero dito lang sa Lakers saka mas naging matunog ang pangalan niya. Ever wondered bakit? Kung oo, tara't samahan niyo akong balangkasin natin kung paano naging swak ang playstyle ni Hachimura sa opensang tinatakbo ng koponan ni Darvin Ham. Pero bago tayo magumpisa, may papakilala muna ako sa inyo, ang 1xBet. Tara't gawin natin mas interesting ang panonood mo ng basketball dahil pwedeng tumaya rito sa mga paborito mong koponan, kahit na ano pang liga yan. Hulaan lang kung sino ang mananalo, mag-overtime ba o hindi, at matsambahan mo lang ang mga ito, ay sure na ang panalo mo. Ganun lang kasimple. At lahat ng liga nandito, FIBA, NBA, Euroleagues, PBA at marami pang iba. Kaya mag-register na at maglaro at gamitin na rin ang ating promo code para sa bonus sa inyong unang deposit up to 7,000 pesos. Malaking parte ng sistema ng Lakers ang drive and kick game. Isa itong variety ng 4 out 1 in offense. Similar sa tinatakbo ng Bay Area Dragons sa PBA dati. Ginagawa ito to maximize the spacing para sa ball handler na nagsa-start ng play. At magwo-work lang ito kung threat sa labas lahat ng manlalaro mo from 1 to 5. Ito isang halimbawa. Drive ng gwardiya, nag-create ng ripple sa depensa, kick out sa naiwan ng rotation, open shot, 3 points. Dito nagta-thrive si Hachimura. Lalong-lalo na sa playoffs dahil from being a 30% 3-point shooter sa regular season, nag-improve siya to 49% come playoffs. Ito talaga ang maikling sagot sa tanong natin kanina, ang outside shooting ni Hachimura. Pero ang laro ni Rui goes beyond his shooting. What makes him deadly ay his ability to attack the closeout. Ito panoorin natin. Dito makikita natin nag-hard closeout si Jaren Jackson Jr. Kaya anong ginawa ni Hachimura? Quick shot fake, sinundan ng rip through to get around Jackson, then explode to the basket for the dunk. Paborito ko talaga itong sequence na ito to make a case for Rui dahil Defensive Player of the Year na ang kaharap niya dyan. Pero nagawa pa rin niyang pekein at iwanan. Ito isa pang example ng shot fake plus rip through move ni Hachimura, this time against Aaron Gordon. Sa parehong play na ito, we can see na walang takot at hesitation pag sumasalaksak sa gitna si Rui. His decisiveness at size made him even harder to guard. Imagine 6'8 na 230 pounds ang sasagasa sa'yo. Magdadalawang isip ka talagang sumabay dyan. Pero what makes him different sa ibang players who uses the same mechanics sa pag-atake ay ang kanyang control. Sa caliber ng NBA ngayon, kapag nang araro ka tulad ng ginawa ni Ja Morant dito, charging foul ang maipipito sa'yo. Dito magaling si Hachimura sa pag-iwas sa mga ganitong tawag. Tingnan nyo to, after mag-close out ni Michael Porter Jr., umatake full steam ahead si Hachimura. Naunahan siya ni Jokic sa driving lane pero ang ginawa niya, mini side step lang para maiwasan ng kaunti ang contact with the Joker. And then 2 points. Automatic offensive foul na sana yon kung wala siyang control sa momentum niya. Ito pa, same play, drive and kick. Nag-hard close out kaya rip through, pero dito nag-rotate over ang depensa to block the paint. And recognizing na masikip ang ilalim, Hindi pinilit, easy pull-up jumper. At hindi yan madaling gawin ha, lalong-lalo na for Hachimura's size. When attacking head down, mas challenging tumikada ng pull-up. All your forward momentum kailangan mong makontrol while gathering the ball and hitting the shot. At isang pinaka-effective na tool para dito ay ang jump stop na madalas gamitin ni Hachimura. Matapos ang rip through, we often see Rui jump off one foot before landing on both, then saka pa lang magpo-pull up. Ito ang dahilan bakit square pa rin ang jumper ni Rui instead of leaning forward dahil sa momentum. At ayon ang tatlong pinaka-common na scoring option sa drive and kick offense. Ang catch and shoot 3, attacking the closeout, and the pull-up mid-range jumper. Lahat ng ito ay nasa offensive bag ni Hachimura. At kahit na anticipated na ng depensa ang tatlong options na ito ni Rui, ang size at individual skill naman niya ang magiging problema ng kalaban. Tingnan nyo to. Good closeout by Desmond Bane, no chance for a 3-point attempt. Okay, so ang second option ay rip through then go hard to the basket or pull up. But handa ang Memphis, nag-soft double si Jaren Jackson Jr. This was a well-executed defensive play to shut down ang tres at driving lane. Pero dahil nga sa height advantage ni Rui, nagdevelop ang play into an isolation sa poste. And kapag on an island ka with Hachimura, lalo na kung ikaw si Desmond Bane with a 6'4" wingspan, wala kang chance na mablanka ang turnaround jumper na ito ni Rui. At hindi ito panlalait kay Bane. Testamento lang ito kung gaano kalaking mismatch ang nakikreate ni Hachimura sa kanyang position. He has the height, the control, and the athleticism para pahirapan ng depensa one-on-one. He is also versatile at isang 3-level scorer na saktong fit sa mga ball handlers ng Lakers. At considering na isang taon pa lang siyang Laker, nakakatakot kung ano pang pwedeng maipakita ni Hachimura once mas mabuo ang chemistry niya with LeBron and company.